Good morning mga paps. Biyahe tayo sa Joyride. Salamat at wala nang ulan. Di tayo nakagawa ng video gawa ng bagyo. Tatlong araw yata tayo inulan. Ay, may meron tayong first booking. Pipick upin natin siya dito sa may McKinley. Papunta siya ng Parañaque. At on the way na tayo ngayon sa pick up location. Sabado nga pala ngayon mga paps. Lumabas tayo ng alas 5. So napasukan tayo ng booking ng 5:20. So 20 minutes meron na tayo nakuhang booking. Update na lang ako mamaya pagdating ko sa pick up location mga paps. Pag nandoon na tayo sa pick up location. Nandito na tayo sa pick up location. Oh, Two World. Nasaan si Madam Two World? Doon pa sa unahan yata.
Yata si Madam. <clears throat> Good morning, ma'am. Ma'am Catherine po. Ma'am Catherine? Ah, okay po. Ito po, hairnet po. Okay. Okay na po. Okay na po. Alright. Proceed na tayo sa drop-off location ni ma'am. <clears throat> Update na lang ako mamaya mga paps pag na dating na tayo sa drop-off location. Salamat po. Ito na lang po. Yeah. 170. First booking complete. <clears throat> Abang tayo ng pangalawang booking. Saan yung exit dito? Nandito tayo ngayon sa Parañaque. Dito pa exit, sir. Okay po. Welcome back mga paps. May nakuha na tayong pangalawang booking. Pick up location niya dito sa Parañaque. At ang pupuntahan niya ay papunta siya ng Tondo, Manila. Andawin na tayo sa kanyang pick up location mo. Update na lang po ako mamaya pagdating natin doon sa pick up location natin. Okay. Thank you. Malapit na tayo sa pick up location ni Madam.
Morning po. Ma'am Jason, no, ma'am? Ilang minutes? Ano po siya eh, 44 minutes. 21 kilometers. Pa.
Bibilisan mo ng konti, kuya, kasi ano.
Bibilisan?
Oo.
Sige po. Titingnan natin kung kakayanin natin mag ano.
Okay na?
Okay na, ma'am? Okay na, ma'am? Okay. Jesus Lord. Okay na mga paps. Nakuha na natin yung passenger natin. Daway na kami sa ano, drop off. Late na kayo, ma'am? Late na po kayo? Lapit na tayo sa drop off. Diretso lang. Mercury, sige. Tayo. <clears throat> 305. Salamat po. 1, 2, 300. All right. Time check tayo, 7:50 ng umaga. Nandito tayo ngayon sa Recto. Pangalawang booking pa lang yun. All goods naman, long ride. Complete na natin to. Dito muna tayo sa gilid habang tayo ng pangatlong booking natin.
Yun mga paps, nakuha tayo ng ano, pangatlo. Dito lang yung pick up niya sa malapit na dito sa may police station ng Recto. Papunta siya ng Double Dragon, Pasay. Tinatawagan pa natin yung ano, passenger natin. Sumagot na. Kailang attempt ako ng ano tawag, naglalakad na daw siya. Muntik ko nang mapakancel yun ah. Kala ko pick booking ako eh. Nasaan na kaya siya? Saan ka na? Sir Junel. Eh. Sir Junel. Parang dumaan tayo kanina dito, sir ah. Parang dumaan na kayo dito kanina. Okay na, sir? Ito tayo mga paps sa drop off niya. Dito na lang tayo dumaan sa ano, Roxas Boulevard. Sobrang traffic dito sa Recto mga paps. Ano, madadaanan. Si bumbero mga paps, walang madaanan. Sanga-sanga na yung ano. Daming sidecar.
<clears throat> It's 115. Okay po, salamat. Thank you. Third booking done. Time check tayo, 8:20. Nandito tayo sa Double Dragon Pasay. Complete na natin yan. Abang tayo ng pang-apat. Sana pasukan tayo rito ng pang-apat. Pag walang pumasok rito within 5 minutes to 10 minutes, alis tayo. Gapang tayo sa ibang lugar. Tips ko na rin sa mga hindi pa sa nakakaalam na ano, yung diskarte dapat pagka nag-stay kayo sa isang lugar at naghintay kayo ng booking at wala pang pumapasok within 5 to 10 minutes, alis na kayo mga paps, gapang kayo sa ibang lugar para makasagap kayo ng ano booking. Baka dun sa lugar na tinatambayan nyo eh walang booking. Kaya ano, gapang-gapang lang. Yeah. Ayun na pa. Yung bag nyo po, yan lang. Oh, dito. Pwede naman dito. Okay na po?
Okay na po.
Yan. Yes. So, mga paps, nandito tayo sa PITX. Dito tayo na Baho mo, usok mo! Talaga, Dito tayo nakakuha ng pang-apat na booking sa PITX. Umalis tayo dun sa ano kanina, Double Dragon. Walang pumasok. Time check tayo, 8:34 ng umaga. Dabi na tayo sa ano, drop off location ng ni Madam from PITX to Makati. Daming rider doon kanina. Sa atin pumasok yung booking. Joyride Pay yung ano, pumasok siya sa Joyride Pay. I-update na lang ako mamaya mga paps pag nakarating na tayo sa drop off location. Alright. Saan po tayo, ma'am? Dito? Dito? Ma'am? Bayad na po no, ma'am. <clears throat> Ma'am, okay lang makita kayo sa vlog ko? Yeah. Okay lang pa. Salamat po. Thank you po. 154! Fourth booking done! Time check, 9:20 in the morning. Apat na booking na tayo mga paps. Abang tayo ng panglima. Ayan, update na lang tayo mamaya pag nakakuha na tayo ng panglima. Aga pa mga paps. Okay, siguro tayo nito ng mga 10 or 10:30.
Okay. Thank you. Yun mga paps, may pumasok agad. Dito lang, malapit yung ano, pick up niya. U Hotels lang, papunta ng Puyat. U Hotels, tawagan daw natin siya pag nandito na. Tawagan muna natin. Kevin. Hello, good morning. Joyride, sir, already here? Ah, yeah. Okay. Sir Kevin? Yes, sir. Sir, AirNet po. 340. Nicanor. Okay. Ready, sir?
Okay.
Alright. Ayun mga paps, papunta na tayo ng Gil Puyat. <clears throat> Panglimang booking natin. Tayo dumaan sa JP Rizal.
Dito
Dito na tayo. Ay.
Thank you.
Okay, thank you, sir. Drop na natin yung panglima. Ang bait ni sir, nagbigay ng 100. Mga paps, hindi na tayo kumuha ng booking. Bale, yung last booking natin ay 9:22 afternoon. Nag-off na ako ng ano, in-off ko na yung apps. Kasi may pupuntahan pa pala tayo, no. May pupuntahan pa ako mamayang alas 12. Ang nakalimang biyahe lang tayo ngayong araw. Nagsimula tayo ng alas 5. So, ito yung mga bookings. First booking, alas 5 Then 5:17. Ito yung pangalawang booking, 6:51. Pangatlo, 7:53. Pang-apat, 8:48. Then yung panglima, 9:22. Kahit nakalima lang tayo ngayong araw, okay naman yung kinita natin kasi naka long ride tayo ng isa mula Parañaque papuntang Tondo. So okay na din. Kahapon naka 12 na biyahe tayo. So dito ko lang tatapusin yung video, mga paps. Salamat sa inyong panonood. Sana panoorin nyo at suportahan nyo tong YouTube at Facebook page ko. Maraming salamat.